Hindi alam ng tatay at nanay ko na kami ay dumating.
Kailangan bahala dyan.
So, akala nila ang dumating lang ay yung kapatid kong panganay. Ganda ng airport nila dito sa Bahrain. Hindi pa nag-o-open ng gate. Ang masama nito, nag-issue sa amin ng ticket, wala namang boarding pass. Pero yung Manchester Airport, papunta dito sa Bahrain Airport, sa connecting, ito sa stay over namin, may boarding pass. Pero from here, Bahrain Airport to Manila, walang inisyu na boarding pass. Shout out nga pala kay Alvin Lazaro ng Toyota Calamba Dealership. Siya yung tumulong sa akin para ma-release itong unit na to. What's up guys, Papa Piggy is here. It's 5 o'clock in the morning and nag-aantay tayo ng taxi. Papunta na tayo ng airport. Daming luggage. Ayan na ang taxi. Ayun.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
32 eh?
Hi, sir. How are you? Welcome aboard. Yes, welcome aboard, sir.
Thank you. 32. 32E. Okay. Mahigit isang oras pa doon sa ating stopover. Stopover natin is sa Bahrain. Ito lang ang masama pag matagal ang biyahe. Sakit na ng puwit ko kakaupo. Ilang oras na tayo nakaupo.
Kaya nandito na tayo sa Bahrain, stopover tayo ng mga 2 hours. Tingin muna tayo dito ng schedule ng connecting flight natin. Ganda ng airport nila dito sa Bahrain. Anong gate tayo? Anong gate?
Wala pa nga eh.
Hindi pa nag-o-open ng gate. Ang masama nito, nag-issue sa amin ng ticket, wala namang boarding pass. Pero yung Manchester Airport, papunta dito sa Bahrain Airport, sa connecting, ito sa stay over namin, may boarding pass. Pero from here, Bahrain Airport to Manila, walang inisyu na boarding pass. Tinuro na naman tayo sa gate 18. Siguro doon ang boarding, kaya lang yung boarding pass ang wala, hahanapin yun. Ganda talaga ng airport nila, oh. Walang wala ang Manila eh. Ang linis ng airport nila. Ayan oh, mga nakapila, eto nakapila oh. Nagtatanong sila sa customer service. Siguro kaparehas din namin mga walang boarding pass. So ayan, dito na tayo sa gate 21B. Malapit na tayo. Linis talaga ng airport nila. Ang bango.
Ayan eh, oh, merong ano. Gusto magmerienda dyan, oh. May kabayan tayo ditong natagpuan.
Ayoko na
<laughs> Ayan. Buti na lang may Pilipino.
Meron kaming snacks with tea. Meron din kaming mga bakery with coffee. Meron din kaming rice meals, ma'am.
Ayan eh, oh, tingnan mo, oh. May rice, oh.
Kanin eh. Ayoko ng kanin.
Ha?
Ayoko ng kanin.
Ayaw mo magkanin?
Bago lang yan.
Sandwich.
Chicken sandwich, chicken sandwich, chicken rice.
Chicken tikka, ayan oh.
Mga sweet. Mga appetizers.
Samosa.
Samosa.
Kuya, pwedeng card?
Pwede po, sir.
Ano ba ito? Chicken to?
Kuya, matanda pa ako sa iyo pala. <laughs>
Pwede po.
One piece is 1 point.
Opo, one piece, 1 point. Ano siya?
Ano siya? Fried Indian snack with potato.
Potato.
Sige, ito na lang, please.
Oh.
Ay, teka.
Tsaka,
Ano?
Bili pa drinking water.
Ha? Ayan na.
Bili pa tayo.
Ayun, mag-mango shake ka.
Ano ko? Ay, meron sila?
ay, may ano lang po kaming available. Taro shake, tsaka yung papaya.
Ayun, taro.
Taro?
Mayroon din kaming coffee frap.
Hindi ako nagko-coffee, kuya.
Ay, hindi.
Taro.
Taro.
Dami nag-aantay ng flight nila. Boarding na tayo. Punta na tayo ng eroplano natin. So, see you Philippines. Mabuhay. Saan eh? Kabila. Buti pa rito. Kailan kaya ako makaka-experience nito?
Pwede ah. Hello, Jambor.
25?
23, 23. Dito tayo sa 25. Eh, 25.
Ah, ito, hindi ko kita. <laughs> Oh, lagay mo na ito.
Teka. So, ayan. Dito na tayo sa loob ng eroplano.
Ilang oras? Anong airport ang ano mo?
Puro kami mga Pilipino. Almost 9 na ng gabi.
Dito maigi sa hotel, tax free.
Dinner time na. Come on, dinner. Ano ito ni?
Ha?
Noodles?
No.
Malamig na noodles.
Chocolate cake.
Chocolate cake. Ano to? Same din eh. Chicken ano ba yan? Chicken biryani ba yan? Wala, kain muna ako guys.
So much, goodbye. Thank you so much.
Thank you.
Goodbye. Have a nice day.
Marcus.
Pasas yun eh.
Ang init.
Grabe init.
Grabe.
Oh, grabing init. Ramdam na ramdam mo ang init niya eh. Nakakapanibagong weather. So yan guys, nandito na tayo. Sobrang init. Shout out nga pala kay Alvin Lazaro ng Toyota Calamba Dealership. Siya yung tumulong sa akin para ma-release itong unit na to. So gagawan ko ng separate vlog ito. For the meantime, gusto ko lang siyang i-shout out kasi siya yung tumulong sa atin para ma-release itong unit na to. Yung kapatid ko from Taiwan, ngayon din ang dating. Isang oras ang pagitan namin. So siya na lang inaantay namin and then biyahe ulit tayo papuntang Pagbilao, Quezon.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
So 7:25 na and dinner time na. So dito na lang tayo magdi-dinner. Walang luto si Mama, hindi nila alam na dadating kami ngayon. Yun. Meron tayong pizza. Meron tayong chami.
Chami?
At syempre hindi mawawala ang aking sisling sisig.
May sisig. Eh baka naman may isa pa kasi hindi naman po pwede 412 ito. Lumpiang ubod.
Ayun, lumpiang ubod oh.
Sa'yo?
Hindi alam ng tatay at nanay ko na kami ay dumating.
Kailangan ko ng bahala dyan.
So, akala nila ang dumating lang ay yung kapatid kong panganay. Hindi nila alam, dumating din kami. Pa!
Wala. Magic ah, magic. Magic.
May iparada rito, Ricky.
Ang taba-taba mo. Kilala mo pa ako?
Hindi. Hindi, pasok na.
Pasok na, pasok na.
Hindi, pasok na.
Mama, may sorpresa ako sa'yo.
Ano?
Ito, oh!
Ay, ma. Kaya pala tawag na tawag. Kaya pala si
Kamusta?
Kaya pala tawag na tawag si Chinchin.
Ang sabi?
Bakit?
Nasa biyahe ka na raw. Nag-overtime.
Ay, hinahanap mo.
Oh, boxing?
Hinihintay kong tumawag at tatawag daw uli siya.
Ayun guys, so andito na kami sa Pilipinas, dito sa bahay ko sa Pagbilao. Tomorrow magkita ulit tayo. So see you later guys. Bye for now.